So good morning mga paps, welcome back sa aking channel, no. For today's video mga paps, mag forest hunting adventure naman tayo mga paps. So ang dala kong pangati mga paps ay si Putig Kuko mga paps. Ayan, si Putig Kuko mga paps. Si hindi nyo may tatanong mga paps, bakit siya pa rin yung dala ko mga paps, kasi sobrang wais na talaga mga alpas dito, no. Sobrang makunat na. Kung pangati mo lang na walang diskarte, hindi talaga dadapuan sa pulot, no. Eh, buti to si Putig Kuko mga paps, at malakas din to sa limlim pugad, no. Lalo na kung lalapit yung alpas. So yun, si Putig Kuko yung dala ko. So bago pala tayo mag-hunt mga paps, kasama si Putig Kuko mga paps, sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps. Shoutout kay Robert Mamburao from Pagdaitan, Davao City. Shoutout. Ralph Prito, shoutout. Christopher Caber o Bubski Channel, shoutout. Ricky Byron ng Bukidnon, shoutout. So yun mga paps, no, salamat sa pagsubaybay, no. At sa mga kasulid natin dyan, shoutout na rin. Kuya Glenn TV, shoutout sa iyo bay. Barracuda Channel, shoutout. Limix Vlog, shoutout. Tonix Boards TV, shoutout. Pangatigan Official, shoutout. Alakdan TV, shoutout. Secret Hunter, shoutout. Bugoy Hunter Channel, shoutout. At sa lahat ng mga ka-hunters, salamat sa palaging pagsubaybay. So sa mga silent viewers, salamat sa pagsubaybay, no. At sa yung hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga hunt ko mga paps. So yun, hindi na natin ito patagalin kasi si ano mga paps, Putig Kuko parang makulit na eh. So tara tara, let's go mga paps. So yun mga paps, set up na natin si Putig Kuko mga paps.
So yun mga paps. Yan. May alpas na lumapit ni Puti Kuko, no? Nasa itaas. Yan. Limlimpugan na kaagad si Puti Kuko mga paps. So sa tingin ko mga paps, parang wais din tong alpas, no? Grabe. Ay, sa itaas. Di talaga dumiretso sa pulot, no? So yun.
Antayin natin mga paps kung bababa ba ito mga paps. Kasi inaakit na ni Puti Kuko, no. Yun. Stay tuned muna mga paps, no. Kasi yan. Palipat-lipat lang sa ibabaw mga paps, hindi lang nakuha sa camera, no. So yan. Stay tuned kayo mga paps. Hintayin natin baka dadapo to sa pulot. So stay tuned mga paps. Grabe. Mga paps, sobrang wais talaga yung alpas, no. Yan. Inaakit at linilimliman sa pugad talaga ni Puti Kuko, no? Hindi tinatantanan. Yun. Grabe. Diniskartehan talaga niya. Sige, akitin mo pa Puti Kuko para dumapo sa pulot. Grabe, sobrang wais oh. Yan. Gamitan mo ng limlim pugad, padud. Yan, grabe. Sobrang wais na alpas. Kitin mo pa, Syaro. Hindi yan dadapo sa pulot. So yun mga paps. Grabing wais ang alpas mga paps. So stay tuned lang tayo mga paps, no. Si diniskartehan pa talaga ni Puti Kuko para dadapo sa pulot. So stay tuned mga paps.
So yun mga paps, grabe sobrang wais talaga mga paps. Yun. Pero yun, di pa rin tinatantanan ni Puti Kuko, no. Kuna talaga na alpas. Sige. Akitin mo pa Puti Kuko. Ah, dadapo yan sa pulot. Sige. Bibigay din yan. Dadapo din yan sa pulot. Grabing akit ni Puti Kuko. Yung limlim pugad talaga niya yung ano. Yun. Huli ka. Nadali ka rin sa limlim pugad ni Puti Kuko. Napakagandang alpas to mga paps. Napakawais at saka humuhuni to mga paps. Napakaganda yung huni. So yun, dali.
So yun mga paps, napakagandang nahuli ni Puti Kuko, no? Puti Kuko. Grabe. Hindi talaga tinantanan ni Puti Kuko mga paps. Sa limlim pugad, no? So, nadali rin. So, grabe. Yan mga paps, oh. Paghunihan pa ni ano mga paps, ni Puti Kuko, no? Dito, lumapit dito. So, buti na lang hindi tinantanan ni Puti Kuko, no? Sa limlim pugad. Yun. Napakagandang alpas. Madumi lang yung mukha mga paps. Kasi yung kinakain ito, no? Sa itong lalaki mga paps. Laki. Malaking alpas. Rin. Yun. Paps. Ang gandang alpas ng lalaki. Dali rin ni Puti Kuko sa limlim pugad mga paps.